Magandang hapon po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules, nagbabalik para sa inyong update. Yes, mga kaibigan, uh, hindi natin naibigay sa inyo kahapon lahat-lahat ng ating updates dahil sa, ayan, meron din tayong mga inaatupag. Pero yes, natawa lang kasi tayo dito sa uh, sinabi ni Maymay, apparently lang ang saya-saya na natin. Pero yung mga bitter, dami sinasabi, obviously. Ayun, napa, ano patuloy tayo, napa check dahil may uh, natatawa. Pero yes, uh, sabi nila, ito daw ay dahilan sa naloloka ang mga fans ng kabilang kampo dahilan sa itong ang naging active na muli itong uh, fandom ng Maydon. Pero yes, uh, huwag kayong magalit. Huwag kayong magalit kung uh, mapag-usapan natin yung Maydon, yung DonBelle, yung Mayward. Normal na yan kasi ang mundo po ni Alexander Lexter Jules ngayon ay nakaikot sa ganyang mga love team. Dahilan po sa palagi na nating mapapanood or kasi lately palagi nating nakikita yung updates ni Maymay, ni Donny, ni Edward, and hindi po pwedeng hindi natin masali ang DonBelle. Kung kaya, I think naman maintindihan naman ng management kung uh, mapag-usapan natin ang DonBelle, ang Maydon, ang Mayward. Kasi nga po, uh, tayo lang naman ay nagmahal ng mga fans. And we are happy sa mga nakikita natin sa mga updates sa social media. So kung ako, happy ako and isi-share ko sa inyo, then dapat maging happy din yung iba na nasi-share ko sa iba yung mga updates. Meron mang masaktan, normal yan sa mga sitwasyon. Merong may mga dislikes, may mga hindi makatanggap ng mga updates ko. Pero yes, it's a part of uh, public figure. Pag public figure ka kasi, hindi mo maiwasan na may bad and good uh, comment ang tao sa'yo. So, sana naman wag magalit yung iba sa akin. I'm just uh, enjoying my job, uh, doing my vlogging. Kasi nga po, I am very, very happy seeing these people uh, in my screen, having that uh, moment na nagkasayahan, walang kirian, walang awayan, walang lamangan. Yung nag-e-enjoy lang sa trabaho nila, kumikita sila, at the same time, masaya sila sa trabaho nila. Kung kaya, um, wala tayong personalan dito. We're just doing uh, what we always do. Everyday naman na mention ko na everyday. Yeah, halos everyday. Uh, these days, na-mention ko naman talaga yung mga ganyan. Kaya wag magalit yung iba. Sabi dito, Bishop says, shout out, ha ha ha, apparently lang ang saya-saya na natin. Pero yung mga bitter, dami sinasabi. P S, hashtag Maydon, fans might be happy but while they're feeling down, we're celebrating and full of joy, Charez. Ayun. Apparently, Maydon, dapat mag-astang robot silang dalawa, sabi ni Bishop. Bawal tumingin, magkausap, bawal din ang biruan, magagalit sila. Mga brand owner at C E Os ng buhay ni Donny. Yun ang, yun ang comment ni Bishop. Pagkatapos siguro, syempre, nababasa niya yung mga comment ng mga uh, followers ni Donny, Belle, Maymay, Edward. O, di ba? Sabi ni Miterzon, blocked is life na naman. Nakakainis pa simple na. Pasimple pa. Di na lang sabihin na si Maymay ang tinutumbok niya. May host daw sa ASAP na di-articulate. Sinilip ko account niya at yun kaya pala may pasariling iba ang bet. Kahit nakasangga, kita sa politics, huwag si Maymay. Sabi din ni Mish Bishiwap, uh, ibagbablock mo na lang kasi di rin naman sila makinig sa sasabihin natin. Sarado na isip nila. Hayaan mong paghirapan nilang gumawa ulit ng new account para makachismis sa atin. O, di ba? So, ayan. Uh, talagang magtapunan sila ng mga comment, bad comment, positive comment, negative comment. Kasi syempre, uh, gusto nila yung fandom nila, gusto nila yung love team nila. Syempre, yung iba na gusto rin nila yung fandom at love team nila, makikipaggirian sa social media. Pero yes, masaya kayo at pinapatulan kayo. Ibig sabihin, relevant. Ibig sabihin, ayun, inaantay din nila yung update natin, inaantay din nila yung uh, comment natin, positive man or negative, kasi ayaw nilang uh, madihado, ayaw nilang hindi sila makasagot, o di ba? Ayan. Love you, Maymay Entrata and Donny Pangilinan from Hearty zero three. Sabi ni Bishop, it, oh, ito na regalo ko sa mga maligalig jarn. Ito yun.
Sobrang happy ako ngayon kasi magkasama tayo ang O G I Want ASAP hosts!
Ay, oo nga, no?
Oo.
Tayo yun. Kakamiss, no?
Masasabi ko isang golden moment ito. Golden moment!
Ah, I like that.
O, di ba? Old group ng uh, I Want ASAP. Kaya, ayun, sinaselebrate nila yan, mga kaibigan. Yes, what I'm talking about a while ago, nung sinabi kong um, nagagalit yung iba sa update natin, dahilan yan sa, ayan, ito kasing si Maymay, apparently, apparently, natawa si Donny at natawa si Edward. Ano ba yan? Gusto mong pakinggan? Narito yan. Alam ko narinig na to ng iba, but then sa mga ibang hindi nakarinig, paparinig ko sa inyo syempre. Dahil sabi nila, gumagawa lang sila ng show, binibigyan mo Alexander Lexter Jules ng uh, malisya at ng issue. Wala po. Uh, pinapakita ko lang naman kung ano nangyayari. At wala naman akong uh, masyadong comment about uh, my point of view kasi ang ginagawa ko, ginagamit ko yung point of view ng iba kasi I want to share their point of view mo, uh, kaysa ako ang magsabi ng point of view ko kasi sasabihin nyo, ay, si Alexander dahil ganito, ganyan. So, what I'm doing every time is I'm doing yung comment ng iba kaysa comment ko. Narito po ang, ang apparently na scene ni Maymay, Donny and Edward sa ASAP kahapon.
Ng The Great.
Where?
Keep on surprising. That's right.
Yes, and apparently because susunod na po ang special edition ng The Great.
Oo. Apparently what? Apparently.
Ah, diba? Narinig niyo yun?
Keep on sur...
Reaction ni Donny and reaction ni Edward. So, yun. Yun ang sinasabi ko sa inyo na I'm taking what I'm showing with you guys sa uh, spiel nila itself and walang dagdag, walang kulang. Sinishare ko lang. And there is only one thing na natuwa rin ako guys, itong sinabi ni Mama, you got it right! Diba? Ang cute lang. Let's go.
Got it right.
Super proud.
You got it right.
Super proud. Actually, <laughs> alam na.
You got it right.
Ah, diba? Ang cute lang ni Marydale doon mga kaibigan. And there's one thing, sabi ni Sapphire Lee, huwag niyo namang i-bash si Donny, lalong-lalo na si Maymay. Tanggap na naman naming friends lang sila. Huy! Never naman kami nag-demand ng anything sa kanila. It is what it what is. Isa lang sila sa source of joy namin. Ang K J nyo, pahaha. Huwag masyadong O A. Ayan. Dahil bungisngis daw itong si Maymay, nako, kung bungisngis si Maymay, mas bungisngis si Donny at Edward. Ayan. Sabi naman ni ako, si Taguro, ha ha ha, hayaan niyo muna kaming mga Maydon fan, ngayon lang to. Matagal na naman ang kasunod nito, di ba? Marami namang uh, moments itong si DonBelle, itong si Mayward, si Maydon fans, talagang ini-enjoy nila every bit yung mga napapanood nila ngayon. Siyempre, dahil kaya maingay sila, dahil binigyan ng pagkakataon ng uh, ASAP management na maibalik yung old group ng um, I Want ASAP noon, na kung saan sinundan din natin at uh, tawag dito, at uh, na-enjoy natin noon mga kaibigan. So, uh, sana wag magalit. Sabi nga nila, wag kayong magkaroon ng trust issue kay Donny. Napaka-gentleman naman ni Donny eh. And uh, hindi naman yung si Donny ng paasa or whatsoever. Nakita naman natin yung gaano ka-close si Donny at saka si Belle, kung paano nila iniingatan ang sarili nila. Alam naman natin na Yung love team ay si Donny at saka si Belle. At ang MayDonship naman ay talagang sila naman ay ini-enjoy yung moment na magkasama si Maymay at saka si Donny sa mga like this, some kind of like this. Uh, alam naman nila ang kinalalagyan nila na they are not onto uh, love team of Maymay and Donny. They are onto friendship plus happiness ng uh, uh, bawat isa. Yung they are just enjoying their companies as friends, nothing else and nothing more and nothing less. Sabi nito ni M D Trisha, MayDon, happy si Maymay sa boyfriend niya at may love team si Donato. Pero na-miss ko sila kaya naman pinagsama-sama ko ang moments na nakuhaan. O, di ba? Wala pa ako intention manira, hoping lang kung mag-work sila in the future. O, di ba? Ano pa kasing ginawa niya? Ah, gumawa kasi siya ng video editing din, mga kaibigan. So, yun. Ah, tanggapin ninyo, DonBelle, na masaya ang MayDon dahil, ayun, napasaya sila ni Maymay at saka ni Donny from ASAP show, from ASAP every Sunday. Yung napatawa sila at na-enjoy nila ang every kulitan, ah, tawanan, bungisngisan, at syempre, minsan lang nangyayari yan. Hindi naman kasi palagi nangyayari yan. So, uh, siguro ibigay na lang natin sa kanila para maging masaya din sila. Kasi alam naman natin, ini-enjoy nyo ang uh, DonBelle um, love team every day, every minute. Lalo na may paparating silang bagong movie. O, di ba? Promoting na ako sa bagong movie kahit hindi ko alam kung kailan ang movie na yan. Sabi dito ni Bishuwak, nineteen hours ago, paano mo daw masasabi na gold standard ang isang artist? Donny, ako sa tingin ko yung iba siya at inspirasyon sa marami. Sabi naman ni Maymay, gusto ko yun. Ni Aye, tamblingan na. Halika na nga. Ano nga yung sabi nilang gold standard na yan? Let's go!
Siya at inspirasyon sa
Wait, wait.
Artist na, o ano bang gagawin ng isang artist para masabi mo talaga na siya yung gold standard?
Ah, gold standard.
Gold standard.
Gold standard. One, the best of the best ang ibig sabihin nun.
Oo, ako sa
Oo.
You got it right.
tingin ko, iba siya at inspirasyon sa marami.
Tingin mo, Donny. Hmm.
Tama?
Ah.
Inspirasyon siya.
Oo.
Nagbibigay ng inspirasyon, oo.
Inspirational person.
Ah. Gusto ko yun.
Okay.
Ayun, ayun yun ha.
Artist na
Yun yun ha, hindi sa akin galing yun. Hindi sa kanila, kay Maymay at saka kay Donny and Robi Domingo. Ah, diba? So yes, mga kaibigan, yung mga maliliit na clips na yan ang nagbibigay sa atin ng kasayahan, hindi dahil gusto natin silang ireto as love team, kundi dahil nakikitaan natin sila ng Totoong friendship relationship. Yung pagkakaibigan, una dahil uh, magkasama na sila sa I Want ASAP noon. Pangalawa, dahil pare-pareho yung simbahan nila, uh, Favor Church, Maymay, si Edward, si Donny, si Belle, o di ba? So, yun. Kaya ta- palagi tayong naikot sa mundo nila kasi halos pare-pareho ang pinupuntahan nila. Work, church, work, o di ba? So, yes. Ah, uh, yan po ang ating update for now. Ayan. Aha. At kita-kits later, syempre. Dito lang sa aking update. And uh, see you more sa aking comment section. Masaya ako sa mga uh, nangyayaring uh, interaction sa aking comment section dahilan sa minsan parang na-remind ako na, uy, I have to stop a little bit. Baka nasubrahan na yung aking uh, pagsasalita at may na-hurt na akong tao. Kasi salamat doon sa mga nag-comment. And uh, parang um, wake up call na para bang, uy, kasi nabasa ko kasi kaya sabi ko, ay, parang uh, totoo nga pala, parang baka nasubrahan na nga ako doon at nakakasakit na ako ng damdamin ng iba. So I need to, of course, know kung ano nasa isipan ninyo para naman uh, malaman ko yung kind of standard na pwede nating i-set up dito sa ating vlogging na sa paraang hindi tayo nakakasakit kahit kanino. Alexander Lexter Jules, magandang hapon po. I will see you more. Um, yeah, of course, sa aking comment section, I will see you later and uh, see you in my next.